Isang lalaki sa Romania inasulto ang isang lola. Ang kawawang lolang ito ay walang kamalay-malay na ang lalaking ito ay guguluhin ang kanyang buhay sa araw na ito. Obviously, tawang-tawa ang lalaki pero hindi ito okay kay lola. Diba? Wala sa mood si lola. Pero tingnan mo ang gagong ito. Tuwang-tuwa siya sa kanyang sarili dahil alam mo naman, ang mga malalakas na tao lang ang maaaring makapag-asulto sa mga nakatatanda. Natuwa din ang mga kaibigan niya dahil wala silang magawang mabuti. Pero hindi pa dito nagtatapos ang lahat. May round two pa! Ay, mga tao talaga. Ang video ay nakunan sa labas ng Romanian capital na Bucharest. Nalaman ng mga galit na Facebookers na ang lalaki ay si Geo. Natanggal na ang Facebook page na ito matapos mahanap at maaresto ng pulis ang tarantadong seventeen-year-old para sa disturbing public order.